Welcome sa aking YouTube channel mga simragat.
Testing ko daw tong akong akong nga bakal.
Na, na ito na kami sa laot. Diretsuhan na ito mga simragat na.
Kato bang sa order ba?
Na ito ang ayan, ang islang yan ay Inungaran Sombrero, Burias Island.
Japan ra ba tol? Ako lang tong Japan Japan ang Japan lang to.
Ayan, ang Burias Island mga simragat. Ito Sibuyan. Yan Sibuyan. Yan.
Di murag maayo mo gitol.
Ito ay yung layong isla Marinduque. Ah, Romblon. Ayan, mga Romblon. Ayan. Bago sa lahat, manalangin muna tayo sa ating Poong Maykapal. Lord, salamat sa panahon na binigay mo sa amin. Sana kami layo mo sa kapahamakan at eh, ano mo kami sa mga ano, sana jackpot kami mga simragat sa aming ano, at ilayo mo kami sa mga uh, sagabal sa aming paghanap buhay.
Murag mabihan na.
Hmm, ayan mga simragat. Thank you, thank you.
Kusog mo siya.
Ito ang aming ano, ayan, diyan lang kami. Ayan, ayan. Bicol, Bicol, San Andres. Ah, mga simragat, ah, magpupusit muna kami. Sumama ko ito pagpupusit. Yan. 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 Pusit testing. Na jackpot. Yan. Pang ano, pang malaking isda, batad. Malalaki daw isda dito mahuli. Yan.
Kini mao po ni ingana po ni to.
Burias, Ilanas, Inungaran yan.
Na.
Yung ano, Sibuyan Island na sa Romblon, Marinduque yung isa yan.
Wala mo?
May ka ano, Marinduque, may ilaw, may may araw.
Ikaw na lang mo dool kay kusog ng anod.
Yan.
Una man siya.
Yan dulo na yan mga simrat, San Andres yan dulo na yan, malayo San Andres mga simrat.
Ano? Labi na ni ron kay duha mi.
Yan. Bicolan na yan. Yung, yung ano yan, Vulcan Mayon. Sana jackpot kami. Yan mga simrat, nagbiblinker na yan, panlagay doon sa kung ano mga simrat yan, pampusit dito. Yan, binubuntog yung ulo sa ano. Tama eh, ganyan na yan. Yan, ganyan lang. Dami dito mga pangulong mga simrat, tayo nag-ilaw, kita mo yan. Parang nag ano, daming pangulong. Yan, parang nalimbo, kita mo yung mga limbo. Pangulong yan. Yan.
Yan. Ah, nagbiblinker lang. Yan lang. Biblinker oh. Yan lang. Sila palang pupusit. Mga Seamandaragat, testing natin mamaya. Yan, mga Seamandaragat. Huli na.
Dos na
Oh. Ay, Arthur ay balik na pod. Mga hito. Dool man.
Wala.
Oh. Mga na siya. Ah, huli na mga Seamandaragat. Marami-rami ng huli ako. Mga Seamandaragat oh. <laughs> May ano, may ano, may pa may pailaw din dito sa lalo. Dami na akong huli. Dami na eh, dumating ang mga pinantiyo. <laughs> Ano, daghan na. Daghan na.
Tama ka may buwan pa.
Ah, uh, may pila na ka kilo imo ha? Ha?
Napila tol? Ito? Ito, nga mo adri man.
Ah, sabod, sabod. Nasabod sa akong ili ako ang kan. May pila na ka kilo sa iya? May tul may kuha na? Pito kilo? Oh, grabe makadaghan na.
Lahi ang sulo.
Ah.
Lahi ang sulo.
Pito na kilo. Aga pa.
Tanggal na.
Ah, wala pa. Nasa timon yata. Okay, tanggal na. Pito.
Oh, baway sa ay, sa sa kabaga.
Pito na ka kilong imo nakuha.
Oh, mga pito, pituan, mga anak.
Oh, ting.
Grabe ka daghan. Dali ara mo daghan oy.
Isa.
Dali na kay daghan.
Oh, napay.
Gani kaon.
Parang parang may buwan.
So, kuha ako yung mga, mga tulo ka kilo pa malang ni.
Kaya daw.
Ah, wa man ko na musik.
<laughs>
Oo, kay wa kay mukha ulo. Magdungan mi.
Unya pa na. Unya pa na makaon.
Ampong.
Okay.
Kape. Ha?
Video.
Akong tanitas basig sa laba, nasa labay ang isa.
Ha?
Kapatangkab.
Nakakuha?
Espada. Oo.
Ano sa ikaw, liwit?
Basig liwit. Mm.
Tayo liwit ha?
Okay. Oh. Sulo. Hindi makita.
Uban na rin sa kuha. Sige vlog.
Skinsa.
Doro.
Doro.
Daril ba?
Oh.
Uban na rin sa kuha.
Ay di man dahil takot sa uh, ilaw ano.
Di ay.
Kala ko takot sa ilaw kaya di ko mag uh, ah, nakahuli naman sa tiyo mga simandagat. Yan. Paspasan ng tiyo. <laughs> Yeah. Ay, pusit. Ayan, blinker mga simandagat. Oh, ayan, blink, blinker. Oh, ayan lang. Ang ilaw nila, yan lang mga simandagat. Ayan, may blinker sila. Oh. Sausaw lang sa tubig kaunti.
Pag-angat ko sige na.
Oh.
Pag-angat lagi ng buwan ng taon na rin.
Muta, pagtaas nga na mukaon ginagmasya an, an.
Basi taon na pagkaan.
Hmm.
Taas sa buwan.
Ah, may buwan ng mga simragat, oh, sikat ng buwan kana, buwan na siya. Yung buwan yan mga simragat. Madalang talaga. Iyo. Yan. Huli na naman mga simragat, tiyo. Ah, hindi pala. Mm-hmm. Pero nakahuli rin naman ako mga simragat. Ayan. Ayan oh. Ang dami na yan. Ayan, huli na yan. Huli ko. Yan. Ah.
Kaya siya muna daw ang tiyo. Mga pangulong mga sumrat, mga pangulong yan. Yung mga ang liwanag sa malayo, hindi makita mga sumrat. Dami naman nagpupusit. Hindi talaga kita mga ano, mga lang ilaw. Madalang talaga yun ano. Ah, nahuli na naman siya ito. Oh, okay. May kuan, may gaway. Ah, sumragat la.
Nari nga na nari pwede.
Kuha na naman mga sumragat ng tiyo. Pasa ng tiyo. Ah, puno na yung balde mga sumragat.
Na.
<laughs> Pupuno na.
Makapuno kang nali, boundary naman.
Oh, boundary.
Kita ka na.
Oo. Oh, pasa ng tiyo, pinapatigil ah.
Isa sa isa dawan.
Yeah.
Kita ka na.
Oo. Oh, pasa no.
Sisi boundary.
Oo. Yeah, sigurado na.
Boundary na mga three hundred.
Oo, paspasa ng tiyo. Paspasa ng tiyo. Kakahulog mga sumragat. Pusit. Kahulog. Yan. Mayroon din akong pambatan mga sumragat oh. Pang, pang kahit ano, sumibad. Largo ito mga sumragat. Sinto. Paspasa ng tiyo. Oo. Paspasa ng tiyo mga sumragat. Ah, dali na naman.
Ayos.
Dali na naman lagi mga sumragat. Dali. Dali. Ito lang patangkap lang ginagamit mga sumragat. Ganito lang kalaki. Yan, ganyan lang kalaki yung ginagamit niya. Pero may reflector sa ano mga sumragat. May reflector yan oh. Yan, may reflector oh. Yan. Yan, may reflector yan, reflector yan. Pag uh, ano, nailaw yan mga sumragat. Nailaw yung kanyang, yan, pag na ano, inaano na nga tawag nito. Yung lighter na may flashlight ay nailaw yan. Nailaw. Ayan na, ito nakatangkil mga sumragat oh. Ito.
Ayan, ako lang ay tumigil gawa ng pag dalawahan ay medyo sira ang sibad ng pusit. Dapat pala ay solo. Nalilito ang pusit kung sino ano alin ang iyang kakainin, kaya piyo na lang. Ha? Piyo na lang. Babaw lang, pitong di pa lamang. Ay, makakarami talaga, makakaipon. Makakaipon. Makakaipon talaga pagka puno na yung balde. Puno, tapos may laman na yung ano, may laman na yung aming ilalagay yan, may laman na rin. Mahuli namin, hindi lang kulang-kulang. <laughs> Hindi lang kulang-kulang. <laughs> Ayan, ayan, inilawan ng flashlight ko para magre-reflect yung ano, reflector niya. Oh, uh, ilaw. Galing. Lamang kanilang ano, ang bilis manghuli mga sumaragat, ang bilis. Pag, talaga daw pag masibad ay kayang-kayang singkwenta kilo magdamag di lamang. Nakakahulog eh. Ah, lagi lang ako tinatamaan sa mata. Pusit. Ah, ayan si Marga. Ayan, baby. Ayan, yeah. Puno. Inabangan ko ito, pang malakihan ito, mga inabangan ko. Yan, pain eh, pusit na medyo malaki-laki. Mga brasong pusit ang pain na yan. Okay. Siba rin eh. Huli ako kanina mga sumaragat. Ito, huli ko kanina. Ayan, ayan oh, isdang ito. Anong tawag sa inyong isdang ito mga sumaragat? Ayan. Liwit daw ang tawag dito sa kanila. Liwit ang tawag niyan sa kanila, liwit. Awang sa inyo, comment lang po kayo kung anong tawag sa inyo isdang iyan. Matinik ba yan yo? Mat matinik? Ah, kana siyang tawag na liwit? Ah, ano yung gitawag dahil dito sa Mauban kanukuan? Aswang na tangigi.
Muna gihimong bulad no.
Oh,
Oh, kanang gibaligyas ko pero may gagmay diha mga kuan lang.
di gina ano na pag pagpakas mo na ginaputol-putol.
Ah, giputol-putol. Hmm. Yan. Ibisnet ko bukas yun.
Ay, ay na pinakas.
Oh, ako na din paakon bukas. Yan. Nasira. Nasira, nasira yung stick ko. Sira. Ah, talaga. Hanggang dito na lang itong stick ko. Nasira, nabingaw. Oh. Nabingaw yung stick. Nabingaw. Wala na. <laughs> Ah, bili na naman bago.
Wala ba?
Ah, patayin sana itong ilaw. Basig ayaw na sa ilaw na naman. Uwi na kami mga kapatid. Uwi na kami. Maga na. Ayan, maga na mas may huli kami. Okay. Sige, sige, sige. Ah.
Kaya na kurang.
Ah. Ah, ako ako tanggalon nyo. Tanggalon ko na. Tusok, tusok man daw. Yan, yan. Tanggal na. Tanggal na. Oo. Dagat, kami kami. Wala tayo sa tabi. Huli namin lahat. Let's go. Right.
Sobra twenty-five na. Ha?
Ah.
Ito. Grabe sa ito.
Huwag mo iwanan.
Taas pa mo siya. Ay ba to? Ay mo tong bangka ninyo di ay.
Amon nila.
Gilawdan. Oh, sikat to si kon.
Ang lahat huli.
Igsuon ni bana nimo sa to.
Sit.
Si Indong.
Oh, ang ngalan son.
Pinong pino.
Uli naman.
Agay.
Seth!
Himuan lang day og kanini ang buhay-buhaya ng motor.